Daga, guys. Dahil alam ko namin namin may daga.
Ah, mayroon nga yan. Oh, buhatin doon.
Ano ito?
Ito.
Ay! Nirahan na yung aming linoleum.
Ah, may daga pa itong buntok na ito. Ready mo yung ano?
Yung,
Ay, ikaw dito mag ano?
ako ah. Ako magano.
Ay, sige, hindi man na to. Ha? Kaya mo dyan. Huwag mo to, baka maano.
Mm.
Silipin mo. Eh, silipin lang ang ano. Ah, wala.
Wala.
Ay, meron to. Meron to, kayo. Teka, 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 huwag mo itaktak. Ibaba mo.
Ganyan. Daga nga ito.
Meron nga to.
Meron?
Meron nga, may bahay.
Oo, oh, yan daw daga. Oh, papatay na naman ninong daga.
O kaya dito sa akin pumunta.
Teka. Magano ka ng ano doon.
No.
Doon natin taktak. Para hindi agad makatalon.
Saan? Saan?
Yung, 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 ano, balde. Yung balde.
Yung basurahan.
Ay, pwede rin yan. Tanggalin mo basura.
Yan. Kanino kaya basahan to? Laruan ng mga bata.
Magkano mga rin?
Kasi inaamoy ng daga ng pusa eh.
Pinupunta ng pusa eh.
Inano na pala, yung inatngat na.
Kaya hawakan mo ganyan. Para malaglag doon.
Ano? Hawakan ganito.
Takin natin, takin. Wala na.
Mina. Mina.
Sundutin natin ng
Aba, walong bubuwit eh. Ay, hindi. Walo, siyam.
yan.
<laughs> Siyam na. Siyam na bubuwit. Kaya pala bulabog ang ibon.
Sa inyo dyan, pre, may ano eh, nakita ko ka, kahapon ba yun, isang araw, kahapon nga umaga. Ang laki ng daga. Tinuro ko doon sa anak mo, sabi ko, ang laki ng pusa, laga nyo.
Wala, hindi aabot.
Ayun.
Ayun, oh, may anak nga, oh. Da. Tatlo.
Ha?
May anak, oh, tatlo.
Kaya pala ang pusa, kapabalik-balik dyan. Naamoy ng pusa.
Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Yun, tumalo na ni...
Tumalo na yung nanay doon.
Oh, tumalo na daw.
Ha?
Tumalo.
Tumalo na malaki.
<laughs>
Ganun lang kalaki.
Oo nga, ito.
Sana.
Nandun na.
Doon na, pumunta na sa akin ano.
Ah, patayin ko muna yun. Dito yun.
Wala na.
Wala na, nandun na.
Doon, may, hala, may mga halaman.
Kaya pala, naaamoy ng ano, ng pusa.
Nanggaw.
Ang galing ng pang-amoy ng pusa.
Mga dami, dami yung ano bro. Lima. Yung sa malaking balde. Diretso dyan eh.
Ana, mata.
Ay na yung pusa, oh. Bigyan mo yung isa, dali. Yan natin kung kakainin.
Eh, ano yan?
Kakainin yan. Ano ko yan?
Ming!
Takpan mo umuwi, ganyan lang. Eh, takpan mo to rito.
Ming! Wala na yung pusa na isa eh.
Meron pa yung inahin eh.
Yung alagang bubit, hindi maubos.
Sana yung pusa.
Wala nga yung pinapakain ko eh. Lumayas na eh.
Daming alaga ni Ate May.
Dami nga kahapon pa eh.
Ano, ayos ko nga ano ko.
Kaya pala.
I-upload natin to. Nag-hatch kami ng ang daming extra, oh. Oh.
Sabi niya, ano, gamot na tong pinagbahay.
Yeah, huwag kang kahit ano yan.
<laughs> Wow, ako sa'yo. Gusto niya talaga makita yung daga.
Kahit na ano gawin mo, kahit iuwi mo, iyak lang eh.
Kaya nga, ayan mo na.
Ay, wala na. Tanggalin mo na yung dulo doon. Ano? Silipin ko.
Ah.
Ano, lagay!
<laughs>
Marites to eh.
Tumakbo na yung nanay. Hmm. Ayan na, meron ka ng ano. I-edit ko pala to. Hindi siya guys, ang daming bubuwit. Wala eh, wala yung isa, Ming. Nawala na si Ming Ming.
Ayun na, patay na, bubuwi.
Ming! Hindi natin kung kakainin niya. Wala, takot. Ming! Ay, putan.
Bisit na pusa na to. Hoy! Putang asa sa paluin ko kay hayop.
Ayaw niya. Yung pusa na isa, yung kambang, nawala eh. Babalik yun mamaya.
Sana yung kambang, tawagan ng kambang. Kambang nga patayin.
Nawala nga. Babalik yun mamaya pag nagutom.
Pasok ko.
Nawala.
Ibalik mo na yan doon.
Sige nga, videohin mo kayo nakaano ko. Ayan siya guys, ang dami oh. Nakuha namin sa amin. Ayan.
Lima. Limang peraso.
So, sa mga gustong mag-alaga, sige, mine lang. <laughs> Nakawala yung inahin eh. Ayan. Baby rat.
Hmm.
Ay, kinain niya. Ay, hindi. Inaamoy niya na. Ayaw niya.
Dapat lasunin pala yung pusa na pag hindi kumain ng daga. <laughs> Walang silbi.
Ayaw niya. Ayun, kinain na niya. Para matuto kang kumain ng daga sa inyo.
Yung isa malakas kumain na yung, yung dito ng kambang na isa.
Hmm.
Yung nakahabol dyan sa bubong.
Ilalim ng
Ayan, si Tom and Jerry. Kinain na ni Jerry si Tom.
Oh, ipakain mo na to dyan. Pusa, inaamoy-amoy lang.
Amoy-amoyin pa niya. Yan, matuto kayong kumain ng daga. Ay, hindi marunong. Kaya pala yung pusa kahapon na talagang naaamoy niya. Ay, hindi marunong kumain ng daga to. May isa pa, ayun oh. Kainin niya yan oh.
Pusa, alagaan pa yata ang animal na pusa na ito ah.
Bigay mo kay Bricks. Kainin niya ni Bricks.
Yung isa yung kumain oh. Gagawin mga pusa na ito. Lasunin kitang pusa ka pag hindi ka kumain ng daga.
Cut. Kain niya, yan. Hmm. Hindi kagaya ng isa yung kambang. Grabing kain niya talaga eh. Walong daga, siyam na daga kahapon eh.
Yung isa oh, nilaruan lang niya eh oh.
Hello.
Hindi mo kainin yan, las lason ibigay ko sa'yo.
Uy, lalamove oh, na malaki.
May malaking pa-deliver yan dyan.
Mga appliances niya. Tinatay lang niya. Hmm. Ha?
Yun na may
Hmm, kain niya nga eh.
Kala ano yan, kala damdam ito.
Ayaw kumain ito isa, dapat batirin na yung pusa na yan.
Ayun, dalawa.
Hindi marang Janet.
Muning.
Hindi pa siya sanay, hindi pa siya ano, hindi kagaya ng isang kambang talagang kain niya.
Bawal ka ba ba?
O yan, oh, no. Ito mo, nalaman na niya, di ba?
Ulam lang kinakain yan, Tibay.
Pusa niyo ba yan? Ta?
Ayun, dalawa.
Ayan, at matututo na yung kumain ng daga kasi nakatikim na.
Pusa niya pala yan.
Hmm.
Dapat yan lason ng kabi ang ano, pagkain sa isa.
Ayan, okay na yan. Kakain na yun ng daga. Nakatikim na. Ikagaya.